Mga kaate, mga kuya, mga kadudong, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa uh, hospital. Sabi sa mga viewer o sa mga subscriber ko, papalta-palta daw ako ng pag-upload. Ah, pasensya lang kayo mga kayuyo. Nandito ako ngayon sa hospital. Maglimang araw na kami dito. May bukol sa liig ang mama ko mga kayuyo. Ang masasabi ko lang sa inyo, hindi ko makukonsentrate sa pag-vlog. Hindi pa ako makablog sa ngayon mga kayuyo. Sa umaga po magtatrabaho ako. Sa gabi magbantay ako dito. Kunti lang hingi ko sa inyo po mga kayuyo, mga kayaya. Malaking halaga na po sa amin sa pag-share niyo po sa mga video ko. Wala akong pirang malaki sa financial mama ko ngayon. Ang aasahan ko ngayon, kayo lang. Ang mga viewers ko. Hindi ko iwan ang mama ko. Kayo lang ang asahan ko mga kayoyo. Sabi ng doktor, cancer ang sakit ng mama. Malaking halaga daw ang gagastusin namin. Sabi nila, milyon hindi pa daw sapat. Wala kaming malalapitan kundi kayo lang. Sa pag-share niyo po, malaking halaga na to po. Sabi ng doktor, abunuhanan daw kuno ng dugo si mama. Limang bag ng dugo. Sabi ng doktor, ang pira man namin mga kayoyo hindi sapat, tatlo lang napalit namin. Ang daming dugong nabawas sa kanya mga kayoyo sa pag-bleeding. Ayan po. Yung bukol sa liig. Sinabi ko lang sa inyo mga kayuyo para malaman nyo anong kalagayan namin. God bless you sa inyong lahat.
Imo na yung mama?